So, hello guys and welcome back sa ating YouTube channel. So, pasensya na not, ngayon lang tayo nakapag uh, video ulit. So, meron tayong topic today. So, ang topic natin is um, yung isang uh, dumalaga namin is uh, nanglalagas yung balahibo niya. So, ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin natin para mapagaling natin siya. Actually, um, dalawang be- tatlong beses na siya nag-heat. So, yung dalawang beses na yon, hindi pa natin siya uh, pina-A I or pina-artificial insemination or pinabulugan. Kasi siya nag-heat, so hindi pa natin siya pinabulugan kasi uh, hindi pa yung sakto yung edad niya. So, nasa six months nag-heat siya. Then, nag, nag seven months nag-heat siya. At nung nag-exactly eight months siya, nag-heat siya ulit. After Bagyong Odette. So, hindi natin siya napa-A I ng time na yon kasi um, wala tayong communication sa technician na nag-A I. Kasi wala nga yung signal, walang, um, walang communication nung pagkatapos ng Bagyong Odette. So, pagkatapos ng Bagyong Odette, mga January, hindi na nag-heat siya ulit kasi uh, nanglalagas yung balahibo niya. So, ano bang cause ng paglalagas ng balahibo ng isang alaga nating baboy o dumalaga, no? O ang inahin? So, lack of uh, nutrients. So, ang ginawa ko doon muna is nag-oral ako, oral medication. Nagbigay tayo ng Cecil powder at uh, water soluble na vitamins. So, good for one month yon until now, February. So, hindi pa rin siya nag-take, uh, hindi pa rin nag, ano, hindi pa rin bumalik yung kondisyon ng ating alaga. So, ngayon, mag-i-inject tayo ng uh, vitamin A D E at uh, uh, B-complex. Ang ginamit kong B-complex is with liver extract, which is Bexan X P. At anong, kahit anong brand ng vitamin A D E na mabibili dyan sa inyong Agrivet Supply. So, meron naman dito kung dosage.
Kung ilang uh, ang ibigay natin sa alaga natin. No? So, dito sa dosage ng vitamin A D E is two milliliters. So, bibigyan natin siya ng one shot two milliliters ng vitamin A D E at tapos five milliliters ng Bexan X P. So, mag-i-inject tayo mamaya. Gagamitin natin ng disposable syringe na five milliliters na may eighty ng gauge. So, i-inject natin sa kanya para bumalik ang kondisyon ng ating uh, dumalaga at mag-heat siya ulit. So, eto yung dumalaga natin. So, tignan nyo. Uh, naglalagas ang balahibo niya sa sahig. Ang daming balahibo. Yan, puro balahibo sa kulungan niya. Yan. Mga balahibo yan. Yan. Mag-i-inject tayo ng vitamin A D E at B-complex sa ating dumalaga. So, ito yung Bexan X P natin. Bexan X P at uh, vitamin A D E. So, maglalagay tayo ng vitamin A D E. So, dalawa yung disposable syringe natin. So, ayon sa dosage, yung vitamin A D E is two milliliters. So, two milliliters. So, maglalagay tayo ng two milliliters. And Bexan X P, five milliliters. Ubos!
Oh. Anong tambok ba na? Na.
Dire?
Oh. Pikas.
Sa pikas ni.
Oh.
Murag na usik lagi.
Hmm, giduot?
Hindi. Dire?
Nawa sa wala. Wala na. So, ayan mga suki, no, nakapag-inject na tayo ng vitamin K, D, E at B-complex sa ating dumalaga na naglalagasan yung balahibo. So, obserbahan natin kung yung vitamins na binigay natin sa kanya ay tatalab. So, nag-hit naman talaga siya mga suki, no? Ngayon lang na yung balahibo niya ay naglalagas. Kaya matagal kasi yung mag-hit pag ganun. At matagal, uh, medyo uh, mga two to three months yata bago gumaling ang ganitong uh, senaryo. So, uh, obserbahan natin siya. So, huwag niyo i-give up mga suki kung kaya pa natin gamutin ang ating mga alaga, no? Obserbahan muna natin para uh, matuto rin tayo kung paano natin uh, alagaan, gamutin ang mga ganitong klaseng uh, mga senaryo sa sakit ng ating mga alagang uh, hayop, lalo na sa ating alagang baboy. So, ito yung uh, ating uh, inahin nga buntis na. Buntis na siya. So, dalawang buwan na siyang buntis. So, medyo hindi pa rin, uh, yung ating kulungan na hindi pa natin napaayos, no? Tingnan nyo, no? After Bagyong Odette, uh, hindi pa rin natin napaayos ang ating uh, kulungan. Bali, nagtrapal muna sila. Dito yung, um, yung mga natanggal na na mga yero ay kanang kinabit lang natin ulit. Medyo may mga butas-butas pa nga siya. So, kasi uh, yung budget natin ay kulang. So, niremedyo muna natin sa ngayon. So, sana um, may, yung pag-inject natin kanina, no, uh, yun yung technique na ginagamit namin na pag nag-i-inject ay sa uh, oras ng uh, pagkain ng ating alagang uh, baboy. Para uh, hindi sila mag-resist pag ini-injectan mo sila.
Yan, medyo na na-waste yata yung hindi, hindi masyadong na diin agad yung gamot sa asawa ko. Pero pumasok naman yan, mali yung pagtanggal na yan. So, sana may natutunan kayo sa aking uh, video today. So, pasensya na talaga mga suki, no, kung ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Uh, nung video ko last time is yung up, uh, yung update natin after Bagyong Odette. So, ngayon, ito yung uh, video na next, no? So, pasensya na talaga kung matagal ang, ang pag pagkaroon natin ng bagong video. Kasi mga suki, yung signal ng data dito is hindi pa rin uh, stable, no? May sa isang linggo, one day, two days lang yung data. At napakahina pa at um, wala isang oras to dalawang oras lang. So, hindi pa kasi uh, balik yung uh, signal ng data dito sa amin. Yung, yung electricity nga kagababalik lang last week. So, uh, ngayon, uh, nagmo-move on pa rin tayo sa nangyari sa atin nung Bagyong Odette. So, hindi pa natin napagawa ang ating uh, kulungan. So, thank you so much for watching my video today, mga suki. I hope you learned something. At please consider subscribe on my YouTube channel. And please do like and share para naman uh, ma-update kayo sa mga bagong video. So, sabay tayong matututo mga suki, no? Ang lahat ng video ko dito sa YouTube ay based on my experience at uh, observation na personal natin na experience, no? So, mayroon talagang iba-ibang ang mga experience ang bawat YouTuber na naggumagawa ng ganitong content. So, this is my experience mga suki. Sana naman ay suportahan nyo para naman makabangon tayo sa Bagyong Odette. So, thank you so much for watching. Take care and God bless everyone.